Pangunahing layunin talaga ng Filipino Sign Language ay para magbigay ng daan sa mga bingi sa direktang pakikipag-usap at pag-access sa impormasyon para sa mga taong bingi sa Pilipinas sa loob ng pamilya, paaralan, kalusugan at mga pampublikong serbisyo. Dapat ding tingnan natin ito na ito ay sumusuporta sa inklusibong edukasyon at trabaho sa pamamagitan ng pagkilala sa FSL bilang medium ng pagtuturo at gayon din ng komunikasyon. At ang FSL din ay nagtataguyod ng mas mahusay na resulta, ano, ng pagkatuto at aktibong pakikilahok sa lugar ng kanilang trabaho sapagkat wala pang mga batayan o pamantayan na nalilikha. Halimbawa sa mga trabaho, sa paggawa, sa aplikasyon, sa gobyerno, wala pang mga ganito mga uniko mga formularyo, pero nasasaad na sa batas yun eh. So dapat ay naglalaan tayo ng espasyo para sila ay makapasok sa paggawa. At pinalalakas din ito ang mga karapatan at pagkakakilanlan at inklusyong pangkultura, no? Tinatawag natin sa pamamagitan ng pagpapalakas ng wika at kultura ng mga taong bingi na at ng pantay na pagkakataon o access din sa mga serbisyong gobyerno, sa media katulad po ninyo at komunikasyon sa panahon ng pangkagipitan o emergency. Ang